So, kamusta mga kastig? Ako nga pala ulit to, si Coolguy PH, at nagbabalik na naman tayo sa isang panibagong episode sa NaskieSMP. At ngayon, may gagawin tayo. Dahil kailangan na natin to i-terraform yung base namin. Kasi, tingnan nyo naman yan. Para lang kami nakatira sa may... Hindi ko masabi. Basta yun na yun. Ang goal natin ngayon is mapaplat natin tong buong lugar na to. Yun nga, paano? Ite-terraform natin to to flat surface. Hanggang dito. Pero dapat di matatamaan tong village na to. Yung trading hall namin. Kasi may trading hall kami dito. Hindi ko pala ito napakita sa inyo nung episode 1. Dahil kumuha naman tayo na doon. So, ayan o. Ito. Ito mga villager. Kailangan din natin matamaan yan, no? At kailangan natin yan ayusin natin. Ipa-plot natin to. So, paano natin ito ipa-plot? Siyempre, kailangan din natin ng magic sculpting momentum. Sisimulan natin dito. Ayan, padiretso doon. Sana wala tayong matamaan na kung ano-ano. Pero, kailangan muna natin ng mga gamit. Kailangan ko nga siguro ng chest at mga maraming dirt at kineme-kineme lupa. At nga pala, kailangan rin ilapag ito. Ginawa ko to kagabi. Yung tree farm. Tsaka ito. Ayan, mga design yan. Ginawa ko yan kagabi. At nagbatak talaga ako kagabi pagkatapos ko mag-record ng episode 1 natin. Kaya, yun. Ganun na nangyari. Basta, okay na yun. Pero ngayon na episode, gagawa tayo ngayon ng matindihang terraforming sa bahay natin. Base pala natin sa bahay tuloy gabi. At kailangan ko rin gumawa na ng automatic raid farm. Which is, pwede ko na gawin yun siguro. Kasi, madali lang naman siya. Siguro. At siguro ngayon ko na gagawin. Ayun na ba? Pag-isipan muna natin. At gusto ko to sunugin lahat. Hindi naman lang gamit yan. Pero, hulog na. <clears throat> Dito talaga sa Minecraft ang angas eh. Yung mapipikit ka lang. Na pumikit lang siya, pangatol na siya totoong buhay. Pipikit ka na, tapos pagising umaga na. Diba? Angas. Pero ngayon nga, so gagawin na natin itong terraforming na to. Medyo mga haba-habang oras na to. Pero siguro hindi muna ako magta-timelapse. But may rabbit foot dyan. I wish I knew you wrong at me. I wish I knew you.
I wish I knew you were mine. Yun. <clears throat> So, saan ba natin ito sisimulan? Kailangan muna natin ng chest, syempre. Hirapan pa tayo dyan. Kailangan natin ng chest, double chest. Lagayan ng sand. At yung sand na yan ay gagamitin din natin sa mga future builds natin, syempre. Madali na lang yan, pre. Para sa atin. Kasi, builder tayo eh. Eme. Ayun na. So, saan natin simulan? Kailangan natin mapunta yung surface to 63. Dire-diretso yan, agad matapyas natin. Tatanggalin din natin yung village na yan. Ganyan na mangyari. Baka nga masira agad to eh. O baka mag-grade agad tayo. So, kung muna kumuha ng ano, ng emerald para sa mending. Kasi masisira na to. Putang ina. O siguro upgrade ko lang gamit diamond block. Yan. Yan lang gagawin natin ah. Tapyasin natin. Tatanggalin din natin tong mga ano, bamboo. Grabe. Ang daming bamboo bay. Ang daming bamboo. Tsaka cactus din pala, ang dami. Pagalitan na lang tayo dito. Uy, cool guy, huwag sinira yan. Sinira yan. Sinira yan, bamboo. Wala yan. <clears throat> Ayusin din natin yan. Tsaka dali-dali na rin hindi makakuha ng bamboo dahil yung respawn namin puro bamboo. Kasi imposible na rin hindi kami magkakuha ng bamboo dun. Dami-dami bamboo dun sa may spawn. Puno agad. Ay, kala ko puno agad. Naglalag lang pala ako.
Sa bahay lang siya. Hindi niya nakakaano sila sa ibang pusa. May bahay ko yung mga kaaway-away sa mga pusa namin.
Okay. So, may mukhang mabigat-bigat tayo dito ang gagawin natin, ha. So, pag-iisipan ko muna bago tayo mag-timelapse. Kasi maya-maya, uy! Inaantay nyo ata yung timelapse. Joke lang. Maya-maya pa tayo mag-timelapse. Kailangan ko muna tayo flat. Ito nga, babasagin na natin ito. Lahat nga, gagawin ko tong dirt eh. Gusto ko siya gawin dirt. Pero wag muna siguro ngayon. I think. Kasi medyo focus muna tayo sa dalawang goal natin. Ayusin muna natin ito. At ang ipa-plot muna natin is this. Ito muna side. Kaya pala, naka-ano pala kasi. So, plot natin yan, dire-diretso lang. Dire-diretso tayo. Bato na kasi ito eh. Ay no. Bato na kasi ito lahat eh. Hindi lang bato to eh.
Pag tumagos tayo dito sa kabila, pwede na. Ayun, oh. Ito, village na to. Kaya hindi ko to sirain. Tapos talaga sa akin. Check muna natin. Ayun, sabi na eh. Kailangan pag village ay ganito lang. Sukatin muna natin. Sukatin muna natin yung village. Ayan. Okay, village na rin pala to. Siguro dito lang. Siguro dito lang. Sukatin natin. Lagay tayo na dito. Sukatin natin. Ayan, pag ganyan. Ayan, oh. Madali-dali na natin ito gigibain lahat. Di talaga terraforming talaga to. At siguro mahirap-hirap din to. Akala ko suspicious, gago. Nakikita lang pala yun sa mga desert. Sa mga temple, tapos ano. <clears throat> Ay, kukuha rin tayo nun ah. Magantay lang kayo, kukuha rin tayo nun. Hanggang mag-Ender Dragon fight. Kaso, napatay na nila yung dragon dito. Ang pangatan dito sa SMP na to is nagmamadali yung mga players patay ng dragon at pagkalitan sila. Doon kami naboboring talaga legit. Kaya, parating na rin ng Nasky Universal. Uy, spoiler. Pero, stay tuned to find out nyo na lang yan. Nantay lang namin mag-anunsyo si Nash. Pogi pa naman yun. Kuya, patingin ng ano mo. Eme. Basta ito. Uy, gago, ano yun? Nahirapan pa tayo dito sa pag-iiba. Kala nyo ba madali lang to? Yemas. Ang village sa taas, hindi mo na ano eh. Ito sa taas ng village yun, tanggalin ko na nga ito. Hello, village. Hello. Pag ganyan. Ganyan lang yan, bilian natin.
Ganyan lang. Ganyan lang. Hindi na tayo, ano, sa sobra eh. Ganyan muna. Diretso. <clears throat> I wish I knew you were wrong at me. I wish I knew. I wish I knew you were wrong at me. I wish I knew. Tapos, ang gagawin ko rin kasi dito, dito rin namin ilalagay yung mga future crops namin. Like, potato farm, tapos villager trading hall. Yung trading hall, baka sabihin nyo, kuya, di naman farm trading. Farm yun. Pwede ako gumawa ng farm na trading hall. Basta. Ano pala, villager breeding pala tawag ng mga bago trading hall. Magputa. Basta, ayun na yung gagawin natin. So, magta-timelapse ako mamaya-maya. Kapag, ano na to, kalagitnaan na. Di na po ako pwede. Kaka-start ko na ng video, tapos, ano agad tayo? Timelapse. Ang boring naman nun. Di ba? Di ba, guys? Di ba? Kaya, timelapse, simulan na ito. Let's go!
So, medyo napagod din ako doon.
2,000 years.
Ay, grabe. Napagod. Napagod ako doon dahil di no, kala nyo ba kaya ko ito giveaway ng isang giba? Hindi. Baka buti pa ako nito ng dalawang episodes pa. At sa mga dulo-dulo ko lang ito maayos. Pero yun nga, ayos na natin ang pa-plot na ito. Hindi na naman siya masyado na plot. Nirapan na kasi ako, hindi naman tayo, naman natin ito kaya ng isang bagsakan. At ito lang yung nagawa natin. Next episode, ayusin na natin itong trading hall. Lalagay natin yan dito. At ayun nga yung gagawin natin. So, ang members ngayon dito ay sina ulit ako. Is the God yan. Kuya Maricel Sino, Kin Plays, Kin, Ashley, ayan si Ashley, look at me. Ayos ah. Ang corny mo, guy. Pero ayun nga, ito parang nagagawa natin. Napakahirap na lang ginawa natin nung time na yon. Kaya, <clears throat> hindi ko na sinabihan mag, ano kaya, subscribe. Diniretso ko na. Na. Next episode, siguro naka, na to, naka-dirt na. Tapos, ano tawag dito, may village na yan. Promise yan. So, dito ko na tatapusin ang video na to. Next episode, tatapusin na natin yung ano natin. Trading hall. Uy, gawin ito ba? Trading hall. Kaya, Mag-subscribe ka na at i-like mo na rin yung video na ito at i-on mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga bagong video natin. Yun lang. Paalam!